At ready ready na nga sa huling araw ng kasalan. Ito na yung pang-apat na araw ng kasalan at ito na rin yung pinaka-last. Nagpunta pala ako dito sa salon dahil nagpakulot nga ako. Pagdating na pagdating nga rito sa marriage hall, ay ayan, ilabas ang salapi at tayo bibili ng ice cream. Nakailang balik nga ako ditong bumili ng ice cream kasi nahihiya ako pag kami lang kakain ng mga anak ko. Binibigyan ko rin yung mga kasamahan ko sa lamesa, kaya nakailang balik ako dyan. Habang naglalakad nga ako pabalik dito sa marriage hall, ay sa bandang kaliwa ko, ay ayan, may mga nagdarasal kasi oras na ng dasal eh. Kaya ayan, nagdadasal muna sila dyan. Itong mga tao na ito sa labas na ito ay siguro sa ibang kasal yan pumunta. Kasi parang hindi ko sila namumukaan, wala ako namumukaan sa kanila. Baka sa ibang kasal sila. Kasi tabi-tabi yung marriage hall dito eh. Ang tawag pala sa last day ng kasal na ito, mga kapanay, ito yung walima ha. Ito yung farewell party. Ito yung unang dinner nila together bilang mag-asawa. At ayan na ang pinakahihintay ko. Dumating na ang pagkain. O, ganun din. Halos ganun din sa kahapon. Yung beef, tsaka ngayon nga lang kasi kahapon pulaw yung rice. Ngayon naman biryani. Tapos may pa-fried chicken sila. Ngayong walima pala ang may gastos dito ay yung side ng lalaki ha. Lahat ng gastos dito, bayad sa marriage hall, pagpapakain sa mga bisita, sagot ito ng lalaki. Yung kahapon na barat day, sagot ng babae yon. Pero ngayon, sagot ito ng lalaki, gastos ng lalaki. Dahil kahapon, sa barat day, hindi nyo nakita yung pagmumukha ko kahit minsan, di ba? Sa buong video na yun, hindi nyo nakita yung pagmumukha ko. Kaya ngayon, babawi tayo. <laughs> Puro pagmumukha ko ang makikita nyo. <laughs> May mga nagko-comment pala na hindi daw real gold yung ibinigay sa wife, na plated lang daw kasi mahilig din mga Pakistani sa plated. Sa totoo lang mga kapanay, ay bahala kayo kung ano gusto nyong paniwalaan. Kung maniwala kayo, okay. Kung hindi, ade okay <laughs> din. Bahala kayo sa buhay nyo. Pero sa maniwala kayo sa hindi, real gold yan. Basta sa kasal, yung dowry, real gold yan. Hindi pwedeng plated lang. Lalo na yung iba, mga kapanay, ang hinihiling na gold. Tola-tola, as in 10 tola, 20 tola, o higit pa. Eh, buti nga ito pamangkin ng asawa ko, ang hiniling lang yata, dalawa o apat na tola eh. Ang isang tola pala ay 12 grams ang katumbas niya, mga kapanay. May nagsasabi pa, saan sila bumibili? Saan sila kumukuha ng pera? Pinag-iipunan nila yon mga kapanay. At saka sa mga nagsasabi na pag mahirap, paano magpapakasal? Ay, ang kagandahan naman dito mga kapanay, pagka ganyang may ikakasal silang kamag-anak, nagtutulong-tulong sila. Buong angkan niya, nagtutulong-tulong, kaya nairaraos. At pakita ko sa inyo ang kaibahan ng aura ng groom ngayon. Yung bride, di ko maipakita yung face eh, ano, pero as in, happy-happy sila. O, tingnan nyo, ano, Kahapon, hindi sila ganyan, ano, hindi sila nag-uusap, hindi sila ngumingiti, nahihiya pa sila sa isa't isa, eh, ano. Pero ngayon, tignan niyo naman, eh, ang saya-saya nila, nagbibiruan na sila, nagtatawanan, kaya pati ako kinikilig talaga. Masayang masaya talaga ako para sa pamangkin namin kasi nga kahit na arranged marriage na ganyan ay nakikita ko na masaya siya. Kaya happy na rin kami. Pagkatapos pala doon ay umuwi kami dito sa bahay. Di ba sabi ko sa inyo, hiniling din na magpagawa muna ng bahay bago magpakasal. O ayan, andito kami sa bahay nilang mag-asawa. Ganyan ang bed dito ng bagong kasal ha, may pakulambo. Ayan pala yung mga bago nilang gamit sa bahay. Nagregalo din kami dito, washing machine ang niregalo namin. Kahapon yan yung bed, may mga petals-petals yan. Eh ngayon wala na, ginulungan na yung kagabi eh. Tapos ito pala yung mga kapatid ng bride, mga pamangkin ni Adeel, ayan. Reregaluhan nila yung ate nilang bagong kasal. Nagtutulak-tulakan pa nga sila dyan. Nagkakahiyaan pa kung sino ang unang mag-aabot. Hindi ko na nga nakita kung ano yung nireregalo nila. Pero siguro ano yan, alahas. Kasi yung box pa lang eh, ano. Hindi ko na nga tinignan at nahihiya rin ako. Andiyan kasi asawa niya, pero kung wala asawa niya, <laughs> binulusisi ko na yan talaga.